Happy Thursday, beautiful people! Pagkagising ko nga ay nag-unload na si JJ ng ating mga clean dishes at nag-aalmusal na din si Daddy. Bago ang lahat, in-update ko muna ang kalendaryo at nag-toast nga tayo ng dalawang piraso na tinapay at yan ang ating almusal for today. Sinusubukan ko ang videohan si Daddy pero ayaw humarap sa camera, edi wow siya pa, maarte yarn. Nakaupo tayo for today's breakfast at habang ini-enjoy natin ang ating black coffee, ay naglagay din tayo ng butter spread sa ating toast. Medyo slow lang ang ating umaga ngayon dahil ang mga anak na natin ay kumain lang ng tinapay at cereal at si Daddy naman ay kumain ng mga leftover. Enjoy na enjoy pa rin si Mama sa kanyang almusal kahit nakadalawang pirasong tinapay lang yan. At talaga namang napakasarap, parisan pa ng ating paboritong black coffee. Ready na nga pumasok si Sir at nakasimangot na naman. Pagkatapos nga ay nilagay ko na ang mga empty boxes sa ating trash dahil ngayon nga ay garbage collection. Ito na ang ating sedum at ang ating mga succulent na itinanim nung nakaraang araw. Ako ulit ang naghatid sa aking mga bagets at nag-ready na nga ang ating mga anak papasok sa school. At for the drive na naman si Mama at as always, hindi mawawala dyan ang ating sermon tuwing umaga, lalo-lalo na nga sa ating panganay. Ayun na nga si ate, siya na naman ang huling lumabas, kaya naman mabagal yarn. Ito na naman ang inyong masermon na nanay. Ang mga anak ko talaga parang araw-araw ay alam na ang aking sasabihin habang si mama nga ay nagdadrive papunta sa kanilang school. Pagkababa ng ating mga anak ay nag-drive na muna tayo pauwi sa bahay at ito na nga ang kanilang campus. Busy-busy na naman at napakarami ng school bus na pumapasok para ihatid ang mga bata. Pagka-uwi ko nga sa bahay ay nilinis ko muna ang ating kitchen dahil napakarumi niyan. Hindi ko na nga na-videohan pero nag-documentation din tayo bago tayo kumita ng ating first patient. Dahil ang ating first patient nga ay almost 25 minutes away sa ating bahay, ay tinext ko muna siya kung talaga bang ready na siya for therapy. Pagkatapos nga niyang mag-confirm ay for the drive na tayo papunta sa trabaho at talaga namang tirik na tirik ang araw kaya naman nag-shades muna si Mama. Ito na nga ang ating first stop of the day. Pagkatapos niyan ay nag-drive na rin ako papunta sa ating second patient. At dahil tayo ay nakaramdam naman ng konting gutom ay binuksan ko na nga ang aking malungkot na saging. Bago pa yan masira at umitim ay kinain ko na yan at ito na muna ang ating pantawid gutom for today's video. In-enjoy natin ang ating drive dahil talaga namang sikat na sikat si Haring Araw. At plano ko nga sanang mag-gardening ngayong araw na to pagkatapos nating magtrabaho.
Hindi na rin ako nagbaon ng coffee for work dahil medyo mainit nga at tubig na lang muna ang ating panulak for today's video. At si Mama nga ay naboard na naman at para aliwin ang ating sarili, kumanta na naman tayo at meron pa tayong props na ballpen at ginawa ko nga itong mic. Edi wow siopaw, singer yarn. Talaga namang birit na birit at feel na feel ni Mama ang kanyang pag-awit. Tingnan niyo naman ang aking pagmumukha at talagang feeling Sarah Geronimo yan. I love it. Ganyan nga ang dapat na energy natin araw-araw. Subukan nating maging masaya at libangin ang ating sarili. Dahil kung hindi, ay maaga tayong tatanda. Edi wow siopaw. Pagkatapos nga ng ating busy day ay umuwi muna tayo sandali sa bahay at tayo nga ay gutom na. Kaya naman nag-init lang tayo ng bahaw at kumuha nga ako ng 2 piraso na corned beef brisket na ating pang inulam nung mga nakaraang araw. Ako rin ang susundo sa ating mga bagets kaya naman kailangan nating magmadali for today's video. Ayan na nga at nagpunta rin tayo sa grocery store at bumili nga ako ng tortilla wrap at ng taco seasoning at dahil ito nga ang paborito ni Bunsong snack ay naisipan ko nga na dumaan muna sa tindahan. Ready na ngang umatak ng kanyang masarap na pananghalian si Mama. Naglagay din tayo ng chow-chow para sa ating side dish at eto na nga ang ating napakasarap na lunch. Habang kumakain nga si Mama ay nakabukas pa rin ang TV para naman tayo ay updated sa latest showbiz chismis, kaya naman chismosa yarn. At bago nga ako sumundo sa aking mga anak ay nagluto na rin tayo ng kanin dahil konti na lang ang ating bahaw. Multitasking is life talaga dito sa lugar ni Uncle Sam at every minute count niya, kaya naman subukan natin gumawa ng napakaraming trabahong bahay bago tayo umalis. Pasado 1:10 na nang tayo ay matapos tumindig sa kitchen at dahil marami pa tayong oras, ay lumabas muna ako sa upper deck at tiniligan ko na nga ang aking mga pananim. Bago nga mag 2:00 ay sinundo ko na ang aking mga anak at kami nga ay pumunta para kunin ang eyeglasses ni JJ at dumiretso kami dito sa Sweet Frog. Dahil mainit nga ang panahon ngayon ay nag-date kami ng aking mga anak at matagal-tagal na rin tayong hindi nakakapunta dito sa Sweet Frog na ito. Ito nga ang frozen yogurt at ibang-ibang flavor nga ang available. Pwede mo rin yan tikman for free at ikaw mismo ang maglalagay niyan sa iyong cup. Siyempre pa si ate hindi makapili sa sobrang dami ng choices. At talaga namang paborito niya nga yan kaya pinuno niya ng bonggang-bongga ang kanyang cup.
For today nga ay nakita natin na meron silang ube or taro flavor at talaga namang sinubukan nating tikman yan at talagang nasarapan si Mama. Si JJ nga ay kumuha lang ng plain vanilla at lagyan na nga ng boba toppers ang kanyang frozen yogurt. Hindi pa rin tapos si ate at talaga namang sobrang umaapaw ang kanyang frozen yogurt. Dumating din pala si Daddy at dito nga tayo nag-meet. Nagstay muna kami dito ng ilang minuto habang nakikipagkwentuhan sa aming mga anak. At dahil mainit talaga ang panahon ay enjoy na enjoy tayo sa ating frozen dessert. Umuwi na rin kami pagkatapos ng ilang minuto dito sa Sweet Frog Frozen Yogurt Place. At isa na namang busy day ang napagtagumpayan ng inyong pamilya. Yan lang muna for today's video. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin dito sa Facebook World. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Bye-bye!